Karong mga taknaan, no, si N G C P dili lang dinhi sa Caraga region but also our counterparts from the Visayas region.
Mm.
Uh, nagpreparar na kami sa ma- sa umaabot nga severe tropical storm Tino. Um, atong mga communications, atong mga hardware, materials ug atong mga supplies necessary for the repair, ato nang gipang preposition karon together with our line crews sa mga strategic areas to facilitate immediate restoration work kung uh, ugaling uh, dako ang damyos nga uh, dala ni Bagyong Tino.
Mm-hmm.
Og uh, at ato na pong gi-activate ang atong uh, Integrated Disaster Action Plan nga mo kini siya ang nag-prescribe sa mga procedures to ensure the readiness of all power transmission facilities in kaso nga maapektuhan sa pag-agi uh, ining naasoy nga weather disturbance.
Mm-hmm. Oo. Pero kini sir, diri sa kung sa ato lang sa Caraga region sir, uh, ubay-ubay po niya ato mga pasilidad diri agid sir.
Ah, dinhi sa Caraga region aduna kitay uh, mga substations uh, na isa sa uh, sa Agusan del Norte, na isa sa Surigao del, del Norte, na isa Surigao del Sur ug Agusan del Sur, ug aniya pud ta diri nakastasyon sa Butuan, aduna pud tay substation dinhi.
Mm.
So in every province within Caraga region natay mga vital facilities kanang gitawag nato nga substation.
Mm. Oo.
And on top of that, naa pud tay mga nagkadaiya nga mga one thousand uh, thirty, uh, one hundred thirty-eight thousand volts nga transmission lines og sixty-nine thousand volts nga uh, sub-transmission lines. Uh, mo nang atong mga gipang uh, closely monitor karong mga takna kay very vital kay ni siya sa pag-deliver sa safe and reliable power sa atong mga electric cooperatives within Caraga region.
Mm. Oo. Pero sa kanang ingon ana sir, mga inani nga kuno uh, kini nga data karon ingon sila signal number four. Uh, makakaya pod ba sir ang ato ang uh, mga tower, mga facilities ana?
Ah, yes, at tinuod ka na, kanang atong mga towers designed na siya to withstand a certain speed in kaso og mga weather disturbances.
Okay. Mm.
Pero sa pagkakaron, we cannot say kung unsa siya ka-reliable uh, considering the speed og kining uh, gikusgon ni uh, tropical storm uh, Tino.
Mm.
So ato lang giampo nga kung pwede malusaw siya once mag-landfall or muhinay siya or whatever nga to our advantage nga dili lang unta ma <laughs> maapektuhan atong mga facilities kay luoy pod kaayo atong mga line personnel ug atong mga kaigsuonan nga na maapektuhan sa naasoy nga bagyo.
Ah, uh, sir, ako na lang pong i-appeal kanang sama na na pagkapalong karon, unsa may pasabot ana sir kung uh, napalong ang linya sa kuryente, uh, unsa may mga posible nga nahitabo lang sir, ana lang.
Ah, uh, number one, kung napo, napalong ang nay, nay brownout mahitabo or gitawag nato nga power interruption, in most cases aduna gyoy pagka-trip, uh, night tripping along the transmission lines or whether transmission line or distribution line.
Mm. Aha.
Uh, kanang distribution line ilan na sa mga electric cooperatives, ang ato sa N G C P is to transmit, no, mo nang gitawag nga transmission lines.
Mm.
So speaking of N G C P's transmission line, kung mag-outage ang amo ang linya, dako gyud kay nga portion sa sa community or sa region ang mawala kay power grid man among gi-operate og maintain. So ang ang number one cause ini ang outage gyud for whatever causes, may it be man-made or natural.
Aha.
Ah, uh, sama sa bagyo, kung matumbahan siya og kahoy ang atong transmission line, of course naay outage o gitawag nato nga tripping. Mo na siya ang isa sa mga hinungdan sa mga man-made, ah, sa mga sorry, sa mga natural cause nga uh, pagkawala sa sugang nagitab.
Mm. Oh, sir, ah bisan pansuod siguro sa mga linya lang sa mga ah, mga cooperatives or inyo nga linya na sila mabantayan ay ila lang gikadudahang problema, unsay angayan dapat buhaton sa ato aga mga makakita, sir, og inana nga mga sitwasyon.
Yes, ah uh, maayo na nga pangutana, Bombo Kevin, no? Kung naa man gali mamatikdan ato mga kaigsuonan, especially sa mga countrysides, no? Nga naay mga unusual activities duol sa transmission line ni N G C P or sa distribution line sa mga distribution utilities, uh, i-report lang sa mga hotlines.
Aha. Mm.
Makita man namo mga hotline numbers sa sa sa, sa social media, or i-report nila sa nearest barangay or sa police or sa inyong istasyon sa Bombo Radyo para kamo may na direct nga access amo, ah, matawagan kami og kami pod in like manner makapadala mi og line personnel to check the activities in the area nga duol sa atong transmission line facilities.
Aha. Ah. Eh, apil lang po nako, sir, although dili kayo ko ana, pero basin di ay. Ah, sa pangutana nga nganong dili na lang kahapagngon ni N G C P ang linya sa kuryente para safe ang tanan sa posibleng epekto pod ni kuan sa usa ka sama ni usa ka bagyo, sir. Ana.
Ah, uh, it's still very premature to come to that point, uh, Bombo Kevin, no, kay ah uh, karon tanaw ko sa gawas ang ulan ni ni undang naman pod unya ini mo, so it's still very premature kay wala pa man gyud siya naglandfall according to PAGASA.
Okay, sir. Kaluyan, sir. Okay.
Unya pa man sigurong uh, gabi gyud o kadlawon ba.
Mm.
So ah uh, lisod pod nga mawad-an og kuryente atong mga kaigsuonan nga kita man tanan nagmonitor sa track sa bagyo karon mga takna.
Mo So mo na giingon gihapon na labing maayo, sir, mag mag-charge, magtigom, tipiro nato ang ato aga mga enerhiya.
Ah.
Ah, ana gyud.
Yes, oh, correct, correct. Oh.
Oh, kay
Charge sa daan sa mga cellphones, ah uh, unsay mag magluto na daan sa rice cooker, mintas pwede pa.
oh, mo gyud.
So mga inana nga butang, mga emergency lights ipang-charge na daan, sir.
Oh, sir, basin na lang ko'y wala na pangutana, sir, ha, nga gusto ipaabot sa N G C P sa atong mga viewers, listeners karon.
Ah, uh, ato lang, no, sama sa atong gihisgutan karon nga si N G C P uh, nagpreparar na kay amo nang gipang activate ang atong gitawag nga quick response team. Gipang preposition na sila in strategic areas around Caraga region. Ang atong mga line hardware ug materials, mga mga emergency restoration system ato na pong gipang preposition. Uh, nangandam na gyud kita because we want to bring back power the soonest time possible kung it's safe to go to the field and uh, uh, see what's going on. Og para sa atong mga kaigsuonan, uh, charge na ta sa atong mga cellphone, luto na tag rice sa atong mga rice cookers, og inyong mga go bag andamo na ninyo, og magampo kita sa labaw nga makagagahom nga kung inaton ta malusaw ang bagyo og dili gyud uh, inana kagrabe ang uh, damyos uh, kung ugaling mo mo salakay na sila sa atong uh, mga komunidad.
Oh, so sir, salamat kay sir. Saludo mi sa inyo, saludo pod mi sa inyong mga lineman nga apil pod mo responde.
Yes, oh, salamat kayo.
Mo responde gid atong mga lineman karon og uh, mayuntag no, mas bagyo ot- otro pod sila, mura pag musugat mo bantay dito hinuon sa posibleng mga epekto, sir.
Oo. Oo. Uh, yes, oh, uh, I'd like to pay credits also to our uh, head, no, among uh, district manager sa N G C P Caraga Region, si Engineer Matthew Gandhi Uy.
Mm.
Uban pod sa among transmission line manager nga si Engineer Aris Diligencia, among substation manager nga si Engineer Tomas Bertudes, ug among mga line supervisors ug mga other engineers, technical people. Karong mga orasa nag-meeting sila. Uh, nagsabot mi kung pwede di mi mga tulog karong gabi una to monitor uh, the situation in Caraga region.
Okay, sige, sige, Sir Chris, salamat kayo sa inyo ha. O gahinaw pa unta na walay problema nga ato masinati ani makaya ra ni natong tanan nig ah, bagyo nga maka posible makaapekto sa ato or makaapekto dito sa Visayas, pero mas labing maayo malusaw na gina siya og walay daotang hatod sa ato ah, ni bisan kinsa pa man, di ba?
Yes, yes, oo. Thank you. Oh, ana gitong mga ampo, uh, Sir Bombo Kevin. Thank you so much. Daghang salamat og uh, gabi sa tanan.
Salamat, Sir Chris. Maayong gabi sa tanan. Ayo-ayo mo amping mo da, Sir Chris. Sige, si, si Sir Chris sa uh, Abellano.
Thank you.